So, nandito tayo sa Greenbelt five. Hello, vlog! Today is our second to the last day. Second to the last day? Ay, ano nga ba?
Oo, second to the last day.
Basta, tomorrow na kami uuwi. Ayun na. Nandito na naman kami sa Greenbelt. And we are walking again sa place na to with, with a group. Because you know, this is a group tour. A group tour. A group tour. <laughs> Tingnan mo naman mga kasama ko. We will be dining out sa Mesa.
Mamaya. Mamaya, ano?
It is a Filipino cuisine. And first time ko na naman doon, di ba? Kakang first time, kaka first time. Eh, nanaba na ako sa Pilipinas. Di ba? Saya-saya. Okay, okay, saglit. Tatakbo tayo, Ella. Dito tayo sa grupo ng mga angot, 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 ng matatandang dalaga. <laughs> Sila yung sama, sa, <laughs> samahan ng mga matatandang dalaga.
Kaya pala sa akin ka na ngayon sumasama.
<laughs> Isa-isahin natin. <laughs> Ay, wag na.
Kaya yun ang pinakamaganda.
<laughs> Yun ang nangunguna, mga matatandang dalaga.
O, ito yung pinakabata.
Nagdadalaga, <laughs> matatandang dalaga at nadala na. Dalaga at nadala na. Dalaga at nadala na. Dalaga at nadala na. Dito, kainan. Lorenzo's Way. Ang gaganda. Gusto ko itong mga ganitong place. Yung toti-toti, sosyal-sosyalan.
Pero ayaw mo na may kupita.
<laughs> Pero medyo pag nakakita na kami ng kupita, tara na, let's go na sa iba. Ay, ito yung mesa! Ang lapit naman pala. Nag-ayos pa ako. <laughs> Sana nakapajama na lang ako, buiset. <laughs> So, we are going to dine dito sa mesa. And first time ko nga dito. And first time ng aking mga anak. So, ang ating vlog title is one, two, three, four. First time ng mga Japanese magmesa! Okay, hindi kami natuloy dun sa mesa dahil sobrang dami na tao. Pero nandito kami sa Lorenzo's Way. Oishi, oishi, Kiato. And we are, they are trying this uh, Filipino halo-halo. Siyempre, bago kumain, itong isa, may pa-selfie-selfie pa, vlogger na ang peg. Sore ube. Halo-halo yan. Okay, from Mesa, napunta kami sa Lorenzo's Way.
Cecilia. Cecilia.
<laughs> Kasi ano, ayan. Andito na kami napunta kasi wala daw available. And I am with my cousins. Ay, hindi pala, pamangkin. <laughs> Cousin daw, oh. Ah, diba? Ang dami namin. Oh, ito yung tinatawag na putok-batok, oh, crispy pata.
Kaya, kaya, kaya lang.
Ito naman yung bamboo rice.
Wala ko sa bamboo rice. Akala ko bamboo rice.
Grabe.
Let's go! あ、my vlog. あ。Wow. 食べ物いっぱい。
Nani ko re?
チキン。
Ito, masarap.
あ、うま。はい。ここ一列。ここのよにん。ここのろくにん。みんなママの親戚です。みんなママの親戚です。みんなママの親戚です。Goodbye, my vlog. あ、アコ Facebook アイディー、久と池田フォローお願いします。
Ha? Chocolate, ano to, banana chocolate cake? Cake. Oh, and this is the tiny turon. Turon.
なんだこのブサイクは。なんだこのブサイクは。
So, dito kami napunta sa Lorenzo's Way, where taste matters. Ang sarap niya. The food is talagang napaka-authentic Filipino dish. Ang sarap niya and affordable naman siya. And I am so happy pa lang yung aming gathering and I am so happy na nagkasama-sama kami. Oh, happy ka ba?
Oo, happy.
Diba? Ang saya naman. So,
Ah, nakita ko sila after so many years.
ako din, oh.
携帯持ってる？
Motor. So, ayan po. Thank you so much for watching. Ayan. I am so, ano, grateful na nakasama ko yung mga, ano, relatives ko and talagang waza-waza from, ano sila, from malayong lugar talaga. Talagang nag-effort sila to, ano, to visit me. Parang, ayun, ang saya-saya talaga. Okay, bago ko i-end yung vlog, I am going to show you kung ano yung na-receive kong Christmas gift galing sa kanila. Sobra akong na-touch kasi napaka-thoughtful <laughs> nila. And ayun, this is from Bea and Francis. This is a, ano, tawag doon, Auro chocolate. And This is pure Filipino chocolate made from cacao or cacao. Ang sarap nito, promise. And also, they gave, ano, my, my Kento and Hisato received this Christmas gift. Of course, kay Francis and kay Bea din. And look at this! Meron na silang susuotin tomorrow. This is a t-shirt na nakalagay Manila, Philippines. Ang ganda ng kanyang print. And meron din also dark chocolate. Ang sarap nito talaga, promise. Kung bibili kayo ng pasalubong, sa Kultura kayo bumili kasi napakasarap, napaka-authentic ng kanilang mga chocolates. Sobra talagang tunay na pasalubong. <laughs> And also, these chocolate mangoes. Ang sarap din nito. Natikman ko na to and I love this talaga. And ito naman kay Hisato. Ito rin yung natanggap niya. This is, again, chocolate mango. Tapos, t-shirt. Ang ganda talaga ng, ang ganda ng style niya. Look. Ganda. Tapos, meron din siyang chocolate mangoes. And then, meron din naman ako natanggap. <laughs> From Marks and Spencer, from Bea. Ay, kanito to kay Ate Patty. Kanito kay Ate Patty. Talagang nakakatouch mo. Talagang para sa lahat meron siya, no? Ay, akin ba to? Sigurado ka? Ayun. I also received this at may message to at to Tita Soli. <laughs> Merry Christmas and a blessed New Year. Thank you for ano to, hindi kami, hindi ko to marim, ano, mabasa, welcoming and accommodating me in Japan. I truly appreciate everything. I hope through these simple gifts, I am able to, hindi ko siya mabasa. Return the kindness you've generously given, even just a little bit. Love, Bianca and Mama. Oy, nakakatouch naman. Hindi, wala yun. Actually, mas sobra pa yung natanggap ko sa kanila. Way back, ilang years ago. Sobra-sobra. Kaya kulang pa talaga yung... Kulang pa, kulang pa. <laughs> Ano kaya to? Ah, sobra namang... Ah! Oh! <laughs> Buksan na natin! Ano to? Ano pala? Lotion. <laughs> Shower gel from Marks and Spencer. Tapos, meron pang isa. <laughs> This is, oh! Skincare again, lotion. So, I got this. Thank you so much. Salamat talaga sobra. Ayun, meron pa ako nakalimutan isang gift from a very special friend na nagpunta pa talaga dito sa hotel kanina. And this is from Aiko, galing sa Sephora, Bangkok. Thank you dito sa gift mo. Ito yung Better Than Love Mascara. Sobrang saya dahil regalo niya to sa akin. Thank you so much! And also, I got this one from my Ninang Girly. Ang daming Cebu mangoes. Thank you so much! Ito yung mahal. <laughs> Ang bigat nito. Ang dami, Ate Girly. Thank you. Ang dami sobra. Thank you so much. Tapos, meron din akong tawag doon. This is chocolate mangoes. Masarap din to. Promise. <laughs> Kaya, ayun. Ang sarap-sarap ng mga to. I think, tataba na naman tayo. Pero, twenty twenty na. Kailangan na natin mag-reduce. <laughs> Anyway, I am going to end my vlog here. Maraming maraming salamat for watching. Thank you so much and domo arigatou gozaimashita. See you again on my next vlog. Bye-bye!